Mga benepisyo ng pagkakaroon ng sariling hardin, gabay tungo sa malusog at makulay na pamumuhay. Sa modernong panahon kung saan mabilis ang takbo ng buhay at dumarami ang hamon sa ating kalusugan, ekonomiya at kapaligiran, nagiging mahalaga ang muling pagkilala sa mga simpleng paraan upang gawing mas produktibo ang ating araw-araw na pamumuhay. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan ay ang pagkakaroon ng sariling hardin. Ang sariling hardin ay higit pa sa simpleng espasyo kung saan maaaring magtanim ng mga halaman. Ito ay isang simbolo ng kalikasan sa ating tahanan, nagbibigay ng kapayapaan at pinagmumulan ng maraming benepisyo sa ating kalusugan, kapaligiran at kabuhayan. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng pagkakaroon ng sariling hardin, ang mga konkretong benepisyo nito, at kung paano ito maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Pisikal na benepisyo ng hardin. 1. Pagkakaroon ng sariwa at masustansyang pagkain. Ang pagtatanim ng sariling prutas at gulay ay nagbibigay ng access sa masustansyang pagkain na walang halong kemikal. Kapag ikaw mismo ang nagtanim at nag-alaga ng mga pananim, nasisiguro mong ito ay malinis at ligtas kainin. Halimbawa, ang pagtatanim ng gulay tulad ng pechay, talong, at sili ay hindi lamang nakakatipid, kundi nakakasiguro ring sariwa ang iyong pagkain. Bukod dito, ang mga halamang tulad ng malunggay, tanglad, at oregano ay maaaring magsilbing natural na lunas sa mga karaniwang sakit. 2. Ehersisyong hatid ng pagtatanim. Ang simpleng mga gawain tulad ng pagbubungkal ng lupa, pag-aalaga ng mga halaman, at pagdidilig ay nagbibigay ng sapat na ehersisyo para sa katawan. Ayon sa mga eksperto, ang regular na gardening ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng stress hormones at pagpapabuti ng cardiovascular health. 3. Mas sariwang hangin. Ang mga halaman ay natural na nagbibigay ng oxygen at sumisipsip ng carbon dioxide. Bukod dito, ang mga ito ay nagsisilbing filter ng alikabok at polusyon sa paligid, kaya nagdudulot ito ng mas malinis at sariwang hangin sa iyong bakuran. 4. Paghahanda para sa kalamidad. Ang pagkakaroon ng sariling hardin ay maaaring magbigay ng agarang access sa pagkain sa panahon ng sakuna o kalamidad. Sa halip na umasa lamang sa tulong, ang iyong ani ay maaaring magbigay ng pagkain sa iyong pamilya. Sa mental na benepisyo ng hardin. 1. Pagbawas ng stress at pagpapakalma ng isipan. Ang hardin ay isang lugar ng kapayapaan at relaxation. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagiging malapit sa kalikasan ay nakakatulong sa pagbawas ng stress at anxiety. Ang simpleng pag-aalaga ng halaman ay nagbibigay ng pakiramdam ng layunin at tagumpay. Danta 2, pagpapalakas ng loob at pagtitiwala sa sarili. May kakaibang saya na dulot ang makita ang sariling ani mula sa mga itinanim na binhi.
Na ito na. Uy, ang lakas ah. Ah, ayan ulit. Uy, ah. Kay Kuya, kay George, ibigay. Yung bili natin helicopter. Uy, grabe.